Magandang gabi po sa lahat po ng ating mga kababayan sa Visayas, Mindanao. Kuya Mamo po, at muli po tayo nagbabalik dito po sa ating YouTube channel upang muli natin pag-usapan ito pong mga napapanahong issue dito po sa ating lipunan. At bago natin pag-usapan, mga kababayan, ito pong breaking news na ito, ay binabati ko muna po ang ating mga kababayan sa Visayas, Mindanao at ang ating mga kababayan natin sa ibayong dagat. Magandang araw po sa ating lahat. Well, dito na po, mga kababayan, magkakaalaman sapagkat yung Kongreso, yung Tri-Committee hearing, ano ho, ito pong si Congressman Marcoleta ay nagmosyon na ito pong si Epifanio Labrador ay maimbitahan, ano, sa susunod na hearing. Well, pag-usapan po natin, mga kababayan, ito pong breaking news ngayon na dito po sa Kongreso sapagkat ito pong si Congressman Marcoleta, mga kababayan, ay nagmosyon, ano ho, dito po sa committee hearing, ano ho, dito po sa TRICOM. Patungkol po dito, mga kababayan, sa isang vlogger, which is ito pong si Epifanio Labrador, mga kababayan, sapagkat dito ay ipapakita natin, mga kababayan, ito pong video, ano ho, na tinutukoy nitong si Marcoleta, sapagkat nais nitong ni Marcoleta na imbitahan ito pong si Epifanio Labrador dahil sa pagmumura, ano ho, nito po si Epifanio Labrador dito po sa naturang congressman. So panoorin po natin, mga kababayan, ito pong video ito na nasa Kongreso kani-kanina lamang.
May I ask that the short video, Mr. Chair, be shown because that will provide context already.
Okay. In that case, Comsec, please.
Ng Iglesia ni Manalo. Ha? Iglesia ni Manalo na Diablo na nagsasabing iglesia daw ni Kristo. Itong si Marcoleta ay talagang demonyo din na katulad po ni Quiboloy. Paano ko nasabi? Mamaya po papaliwanag ko sa inyo kung gaano po kademonyo yung putang inang Marcoletang ito. Itong malaking matang itong diputang ito na masasabi mo talagang dyablo rin katulad ni Quiboloy.
Mr. Chair, yung vlogger na yan, ang pangalan niya sa social media is Epifanio Labrador. Hindi ko po siya kilala. Narinig po ninyo kung murahin niya yung aking relihiyon na kinabibilangan. At pati po ako'y pinagmumura niya, tinawag po niya akong demonyo, lahat. Pero hindi po ako kumikibo. Ang sinasabi ko lang, kung tayo talaga ay i-address po natin ang mga ganitong klaseng paninira na mga narratives, ay siguro po pati itong mga ganitong klaseng tao ay maipatawag din natin. Ako po, kahit na po ano pang sabihin nila, I will just stay as I am. As transparent and as accountable as I am. Because right now, what we need are people that can probably criticize us to the height of even abusing their rights. Pero ako po, walang problema sa kanila. Ay darating din po ang panahon that these people will be rendered useless at wala nang maniniwala sa kanila until time will come na masasabi ng tao that they are stupid, useless people and they are simply liars. Tayo po, ang ating role lang eh, basta ayusin lang po natin ang ating pagsisilbi. Kahit ano pong sabihin nila sa atin. Tingnan po niyo yung pagmumura nila sa akin. Wala naman po akong hindi ko po nga kilala yan eh. Kung murahin niya po ako eh parang eh, kayo po, narinig po ninyo lahat kung anong pinagsasabi niya. But people, I think, will not believe him. Dahil hindi po ako yun, yung sinasabihan niya. Maraming salamat po, Mr. Chair.
That is precisely the objective of this hearing, Representative Marcoleta. So, are you requesting that Mr. Epifanio be invited for the next hearing?
By all means, Mr. Chair, I will thank you for that.
Comsec, please take note, the said person that has been mentioned earlier by Representative Marcoleta will be invited for the next hearing.
So ito na mga kababayan, ano, at magkakaalaman na po ito dahil sa next hearing po ng TRICOM ay ito pong si Epifanio Labrador ay imbitado na. At aalamin natin kung talagang pupunta nga po talaga ito pong si Labrador. At ako po mga kababayan ay naniniwala po ako na ito pong si Labrador ay hindi ito sisipot. Ano ho? Dahil sa kabila po ng kanyang tapang ay iniisip naman ito ang kanyang seguridad sapagkat kapag ito ay dumalo ano ho, dito po sa hearing ng TRICOM ay magiging visible na po ito mga kababayan dito po sa mga taong galit sa kanya.
So ito na po mga kababayan yung pagkakataon ano ho, ng mga miyembro ng Iglesia ni Cristo na abangan ito pong si Labrador ano ho, patungo po dyan sa loob ng Kongreso. At yung paglabas niya ay maaari nilang kumprontahin itong si Labrador. At kung kayo po ay galit dito kay Labrador, pag-usapan nyo sa labas. At titignan natin kung ano po yung sagot ano nito pong si Labrador, ano po ang magagawa nito kapag ito po ay dinumog na po ng miyembro ng <laughs> Iglesia ni Cristo. So abangan natin mga kababayan ano, sa susunod na hearing, which is hindi ko pa po talaga alam ano, kung kailan susunod na hearing nito. Pero ito mga kababayan, kapanapanabik dahil titignan natin yung tapang dito po ni Epifanio Labrador kung ito nga po ba ay sisipot. Pero marami po ang tataas ng kilay nito at marami po ang magsasabi na imposibleng dumalo po ito si Labrador. Kapag hindi po ito mga kababayan dumalo po dito sa hearing ano ho, na inimbita siya ng Kongreso, ay matutulad po ito doon po sa mga vlogger na hindi uma-attend dito po sa imbitasyon ng committee ano ho. At sa mga susunod na mga pagkakataon, maaaring pagkaluban naman ito si Labrador ng arrest warrant upang dakpin at ikulong dito po sa Kongreso. So dito mga kababayan ay kapag nahuli po ito ng autoridad ano ho, ay dito na po ito mag-uumpisa yung kalbaryo nitong si Labrador. Pero sana ay malampasan nito pong si Labrador ito pong mga problemang nakaabang sa kanya, nakaatang ngayon, at upang maging banayad naman ang sitwasyon ng kanyang buhay at magiging ito pong pamunuan ng Iglesia ni Cristo ay sana magkasundo na po sila at magkaisa na po tayong lahat ano ho, tungo po sa ikauunlad ng ating bansa. So abangan natin mga kababayan, ito po yung breaking news ito mga kababayan, at abangan natin ano sa susunod na hearing kung pupunta talaga ito sa hearing ito pong si Epifanio Labrador. So pansamantala, ito muna po mga kababayan ang ating impormasyong ibinibigay sa inyo ngayon sa oras na ito, at ito po ay napakahalaga dahil marami po ang subscriber nito pong si Labrador ano ho, at marami po ang nag-aalala rin ano ho, nagmamahal din kay Labrador, at ganoon din lalo't higit sa lahat ito pong INC, dahil natural na talagang aabangan ito ng mga miyembro ng Iglesia ni Cristo kung ito pong si Epifanio Labrador ay talagang dadalo sa hearing. So ito muna ang inyong lingkod, si Kuya Mamo, at muli po tayo magbabalik sa mga susunod na oras. Bye-bye!